Hello, magandang umaga po sa inyong lahat. My name is June and welcome po sa panibagong episode ng ating vlog, Junesday Channel. Walang tigil po ang ulan, no? Dahil may bagyo. So yung mga malapit sa ilog, siguro mag-evacuate na muna kayo. At lalo na yung nasa gilid ng bundok, baka kayo ma-landslide. Umalis-alis na muna kayo dyan at delikado dahil wala ngang tigil ang ulan, no? So eto na nga, Congressman Marcoleta hindi pinayagan makapagtanong. Hinarang ni Quimbo at sinisenyasan pa, kita sa video eh. Sinisenyasan pa niya si Garin ba yun? O si Gonzales? Siguro natakot na si Quimbo, no? Kasi kay Herrera lang hindi na siya makasagot eh. Paano pa kaya kay Marcoleta? Eh si Marcoleta, pag bumirada yan, para ka tinitira ng Armalite eh. <laughs> Sabog. Sabog yung mga tinatanong niya. Eh, kumbaga, nagkakalat, walang maisagot. Ganun po yung tawag sa mga nagkakalat. Sabog. So, yan po ang ating pag-uusapan. Pag-uusapan din po natin, Congressman Marcoleta, binanatan po si Boboman, si Mr. Boboman, Larry Gadon. Hindi nga lang po tinukoy ni Congressman Marcoleta, hindi nga lang binanggit yung pangalan, pero ang binanggit niya ay National Anti-Poverty Commission or Poverty Alleviation. Sino ba ang advisor niyan? Ang presidential advisor niyan? Walang iba kundi si Larry Gadon. Isinama na niya ang NEDA. Dahil nung nakaraan nga, pinagloloko tayo ng mga ito eh, no? Tungkol sa kahirapan. So yan po ang ating pag-uusapan at tatalakayin. Pero bago yan, paki-like po muna ang video ito. At syempre, huwag kalilimutan mag-subscribe. At kung gusto nyo magbigay ng super thanks, pindutin nyo lang po yung sign na thanks. Okay. So, dito po sa pahayag ni Congressman Marcoleta, siya po ay representative ng Sagip Party List, ano? Sila yung tumatayong boses, representative ng mga mahihirap, lalo na yung mga kapuspalad talaga. So yan talaga yung, kumbaga sila yung watcher, yung mga nagugutom, yun talaga yung tinututukan nila. At sila yung tumitingin lalo na sa budget ng Pilipinas. Kung yung budget ng Pilipinas nasaan dito yung para sa mga mahihirap, yun sana yung hihimayin ni Congressman Marcoleta. Yun lang naman ang interest niya, no? Kaya lang hinarang siya ng mga alipores ni Tamba, alipores ni Zaldy Co. So dito po sa kanyang pahayag, video po ito eh, kaya lang May music, so hindi po natin pwedeng i-play, baka makopyright tayo. So isinulat ko na lang, sinulat ko na lang yung iba niyang mga katanungan ay mga pahayag. So ang gusto lang naman niya malaman, itanong, ay kung ano yung bahagi ng budget na 6.3 trillion pesos. Yan po ang budget ngayon or sa 2025 na proposed budget, 6.325 trillion pesos. Mas mataas po ito sa nakaraan. Ito pong budget natin 2024 na nasa 5.7 trillion lamang. So mas mataas po ng 600 billion pesos, no? So ibig niyang sabihin, anong benepisyo na makukuha ng mga mahihirap doon sa budget na yon? Yun lang ang gusto niyang malaman at himay-himayin, ano? Kaya nga lang pinigilan siya. At sabi pa niya, meron daw dalawang target ang national budget para sa taong 2025. So, yan ang gusto niyang malaman talaga, yung tungkol sa mga kababayan nating kapos na kapos sa buhay. So, ito na ang pagsisiwalat ni Marcoleta, no? According sa napanood natin na video niya. Aniya, ang gobyerno, pasensya na po, maingay, may motor. Oh, itong sabi niya, no? Ang gobyernong ito ay wala pang nasisimulan na pagtugon sa kahirapan, kaya mananatili ika ang mga mahihirap sa kahirapan. So, ito yung maganda sa nakikita natin, ano, sa mga pumapalag na politiko na hindi natatakot. Kumbaga, hindi natatakot na magsiwalat sa mga nangyayaring katotohanan sa ginagawa ng ating pamahalaan, no? So, oh, <clears throat> kumbaga, alam nyo, meron akong naalala, no? Baka nakakalimutan nyo na, may pangako si Marcos Jr. tungkol po sa mga mahihirap. <clears throat> Kung maaalala nyo, no, ipinangako ni Marcos Jr. na gawing one digit na lang ang kahirapan. No? Alam nyo po ba ang ibig sabihin nun? Dito po sa first quarter ng taong ito, 2024, according po sa survey ng SWS, ang poverty rate po noong first quarter ay 14%. Nasa SWS website po yan, tignan nyo.
At nung second quarter, ito ay naging 17%. So lumobo na po sa 70%. So kung ikaw ay isang nagtatrabaho sa National Anti-Poverty Commission, so <clears throat> anong nangyari? Bakit lumobo yung kahirapan imbis na mabawasan? So yung pangako ni Marcos Jr., sabi nga ni Marcoleta, ito'y hindi sinisimulan. <clears throat> Kung walang sinisimulan, walang ginagawa. Ayan ang sabi ni Marcoleta. So, kung wala pang nasisimulan para sa pagtugon sa kahirapan, anong aasahan ng mga mahihirap? At paano yung pangako ni Marcos Jr. na gagawin niyang one digit, at least one digit na lang ang kahirapan dito? Eh, ayan sa survey, oh, sa SWS, first quarter ng 2024, 14% ang poverty rate. Tapos lumobo pa ng 17%. Naging 17% pa itong second quarter. Itong third quarter po, lalabas po yan mga kalahati ng October siguro. Lalabas ang survey niyan. Ewan natin kung ano magiging survey sa third quarter. So, dito, isinisiwalat ni Marcoleta na walang ginagawa ang pamahalaang ito para tugunan ang kahirapan, no? At sa bandang huli ng kaniyang pahayag, tinukoy ni Marcoleta na walang ginagawa ang National Anti-Commission o National Anti-Poverty Commission. Ano po ba itong National Anti-Poverty Commission? Nandito po yan sa Google, siyempre, no? Ito, NAPC or NAPC, National Anti-Poverty Commission, was created by virtue of Republic Act 8425, otherwise known as the Social Reform and Poverty Alleviation Act, which took effect on June 30, 1998. So, sino po ba ang Presidential Advisor ng Poverty Alleviation Act? Hindi ba ikaw, Larry Gadon? <laughs> Wala ka pa palang nasisimulan eh. Pinagloloko mo lang kami nung nakaraan, ano? Kapag ikaw daw ay kumain ng 21 pesos kada kain, ikaw ay hindi na nabibilang sa mahirap. So ano, mayaman ka na o middle class?
Ano pa kaya tawag kay Quimbo? Kung ikaw ay kumakain ng 21 pesos, so yan po yung mga panlilinlang na ginawa ng NEDA at nito si Larry Gadon. <clears throat> Si Larry Gadon po, hindi niya tinukoy, pero tinukoy niya itong Poverty Commission. Kaya <clears throat> kung ikaw ay babanatan mo ang president, no? Eh sino ba ang president? Si BBM, no? Pero pwedeng banatan mo yung president, pero hindi mo papangalanan. Pero alam na ng tao yun, di ba? Kung babanatan mo yung vice president, sino ba yung vice president? Si Sara Duterte, no? Kahit hindi mo pangalanan, once na binanggit mo vice president, siya na yun. At kahit hindi pangalanan ni Marcoleta, itong mga nasa National Anti-Poverty Commission, isa lang maaalala mo dyan at <laughs> maiisip mo na pangalan, si Larry Gadon, dahil siya ang Presidential Advisor ng Poverty Alleviation Act. So, <clears throat> pinagloloko pa tayo nito ng mga nakaraan, di ba? Itong si Larry Gadon, <clears throat> ang sarap ano nito eh. Yung i-spike, spiking mo na ganon. <laughs> Alam niyo yung mga volleyball player, di ba? Ang lalakas humataw nun eh. Ang lalakas umispike nun eh. Hiramin kaya natin yung kahit babae, ang tatangkad nun, ang haba ng legs, ang haba ng kamay. Pa-spike natin to si Larry Gadon. <laughs> Tulog siguro yan. Baka parang suntok ni Pacquiao yung mga spike nila. Ang lalakas niyan. Eh talagang praktisado yan eh, no? So ito yung sinasabi natin kanina, no? <clears throat> Napakaganda nito. May mga politikong ganito na inilalantad ang katotohanan kasi niloloko tayo katulad nito nila Larry Gadon at ang NEDA. Sino bang nandyan? Si Arsenio Balisacan yata namumuno dyan, ano? <clears throat> So, yan ang nararapat at makikita natin na talagang matapang itong si Marcoleta. At siyempre, kasama na dyan si Marcos Jr., si Tamba, si Lisa, Zaldy Co. <clears throat> Eh, dapat sila yung nangunguna, di ba? Tungkol sa pagtugon sa kahirapan, pero wala. No? Alice Guo, mga Quadcom, yan ang mga inatupag nila nito ni Tamba, ni Lisa. So wala tayong maaasahan at walang maaasahan si Congressman Marcoleta tungkol sa pagtugon talaga sa kahirapan. So itong poverty alleviation ni Gadon, nagsasayang lang to ng pera at magkano na kaya? Magkano na kaya ang naisubi? <laughs> <laughs> Tanong lang yon, Larry Gadon. Magkano na? <laughs> Binabanatan nila yung libro ni Vice President Sara. Ang Kaibigan. Yun ba yung title, no? Ang Kaibigan. Kagabi, nanood ako ng ano, nung may napanood ako, yung World Trade Center sa Amerika. Yung tinira ng terorista na Al-Qaeda, si Osama Bin Laden. Napanood ko. Noong time na yon, nung ng mga suicide bomber, no? Doon tinumbok yung eroplano sa World Trade Center, dalawang building yon. Si George Bush nasa elementary school, meron siyang educational agenda. No? Ito presidente to ng Amerika, no? Pero meron siyang agenda tungkol sa education sa elementary school, no? So kung iisipin mo yung programa ni VP Sara para sa libro, para mahasa yung mga kabataan natin sa pagbabasa, yun din pala yung agenda ni George Bush. Panoorin nyo yung World Trade Center na inatake ng terorista. At nandoon may mga video si George Bush kung saan doon binulong sa kanya na the America is under attack by the terrorism. Nandoon siya sa kanyang agenda na educational tungkol sa pagbabasa. Kailangan mahasa ang mga kabataan sa pagbabasa. Presidente yan ng Amerika, pero may agenda na ganyan. Yan bang ginagawa ni George Bush? Pagsasayang ba yan ng budget ng Pilipinas o ng Amerika? So hindi. <clears throat> Kasi ang ibinibigay mo sa bata na mapapakinabangan niya hanggang sa pagtanda niya, no? Yung mahusay na pagbabasa, magaling. Hindi yung bagsak sa pagbabasa. Magagamit niya ito sa kabuhayan niya pag siya'y tumanda. So, pwedeng makatugon ito sa kahirapan, no? Dahil ito'y education. <clears throat> At yan ang magiging sandata natin sa pagtanda natin. Matagal na natin naririnig yan sa mga matatanda. No, ito yung pinakabaon mo sa paglalakbay mo. So, presidente ng Amerika, may project na ganyan, may programang ganyan. Kaya yung sinasabi nila pagsasayang lang ng budget yung programa ni VP Sara, hindi. Mayroong presidente ng Amerika na may programang ganyan. So yan po yung ipinapaliwanag natin. Dito naman kay Quimbo.
<clears throat> Gustong-gusto nila, mga alipores ni Tamba, gustong-gusto nila talagang mapabagsak si VP Sara, lahat ng paninira, ginagawa nila. Pero bumaliktad ito kay Quimbo, di ba? Na-expose si Quimbo kung gaano siya ka-extravagant, kung gaano yung kanyang lifestyle, talagang hindi simple kagaya ni VP Sara. So, na-expose yung pagnanakaw ni Quimbo. Kung ikaw ay sumusweldo lang ng 75,000 yata a month ang sweldo ng congressman, congresswoman, paano niya ma-afford yung 12 million na kanyang artista van na bulletproof pala ito? Hindi lang yun. Eh, yung mga kagamitan niya pa, ari-arian niya na mga branded na gamit. Mga million-million din. Bag, relo, necklace, hikaw, pati bling-bling. Pati bling-bling, Louis Vuitton yata yun. O Hermes. <clears throat> So, dito na-expose si Quimbo. No? Kung si Quimbo, kurakot, paano pa kaya si Zaldy Co? So, yun ang iisipin natin. Paano pa kaya yung speaker? No? Alangan namang si Quimbo lang ang nakakakurakot. Tapos sila matitino. Hindi ba kung iisipin natin, ang hirap, kahit mamatay ka nang isipin, si Quimbo eh talagang lumantad na corrupt. So, kung titignan mo, eh paano kaya yung pinaka-chairman ng Commission on Appropriation? <laughs> Kakabulol eh. Paano pa kaya yung Speaker of the House? Kung si Quimbo nakakakurakot? <coughs> Di ba? So, <clears throat> sana maisip yan ng taong bayan. No? Sana maisip. Hindi magagawa ni Quimbo yan na siya lang, mag-isa lang. Tapos titignan lang sila nung mga boss niya <laughs> na hindi matitino, tapat, hindi corrupt, mahirap paniwalaan, ano po. So, makikita rin natin sa kalagitnaan ng survey, kalagitnaan ng October, baka meron ng survey para sa Vice President, Senate President, House Speaker, at Chief Justice. So, sa third quarter, yan po yung lalabas na survey. At kung sakali, kung bumaba ulit ang Vice President Sara Duterte, ay hindi po kumbaga kahiya-hiya. Dahil todo-todo ang kanilang paninira.
Hindi po kahiya-hiya. Pero sana umangat. Ano? Sana umangat. At hindi rin kahiya-hiya kung umangat ang presidente. Ang alam ko parang umangat siya ng 40% na yata. Positive 40%. Kasi magkahiwalay po ang release ng president, survey sa president. Magkahiwalay din po yung apat. Vice President, Senate President, House Speaker, at Chief Justice. Yung President, hinihiwalay po ng release yun. Pero sabay po ng ano yun, sabay ng survey. Okay, so yan lang po muna. <clears throat> Sana ma-spike itong pagmumukha ni Larry Gadon <laughs> para makatulog at tumahimik na lang, no? <clears throat> Maraming salamat po sa panonood. See you po next time.